Ayan mga kaibigan, nandito nga tayo, no, update kay Diwata Pares at wala nga si Diwata at nasa Quezon City branch. Pero andito mapapanayam natin ang isa sa kanyang matalik na kaibigan nung nasa tulay pa si Diwata natutulog. Ayan. Yung kaibigan niya na kasama niya sa presinto nung nagreklamo sila dahil binugbog, binugbog sila ng kasama nila na natutulog din sa ilalim ng tulay. Ayan, panayamin natin si Madam Fiona.
Hello, good morning.
Hi, Madam Fiona.
Hello.
Madam, i-ano ko lang, i-matanong ko lang, di ba kayo yung ano, nakita sa balita na nagreklamo dahil binugbog kayo ng kasamahan nyo sa ilalim ng tulay?
Yes, kami po yun kasama.
So, ikaw pala talaga ang binugbog yun, tapos pinagtanggol ka ni Diwata.
Yes, gano'n siya kabait.
Hmm.
Pinagtanggol niya talaga ako noon, pero siya napuruhan, 'di ba?
Oo, kasi di ba, tapos rumampa siya doon. Tapos nakita kita doon, nakaupo ka sa may ano, police table.
Yes.
Oo. So, ayan, talagang ano no, kasi di ba marami siyang basher, pero lingid sa kaalaman nila kung gaano ka bait na kaibigan si Diwata.
Actually tignan niyo kung masama ang ugali ni Diwata, ah, yung taong nireklamo namin noon, bakit tinanggap niya diyan ngayon, 'di ba? Actually yung nanakit sa kanya yung na yung nanghiwa ng mukha niya noon, nandiyan ngayon. Ah, tinanggap niya ng buong-buo diyaan, 'di ba?
Oo.
Gano'n siya kabait.
Oo.
Pina pinagpaliban niya lang yung sama ng loob nila dati.
Mm. So, bati na sila.
Yes.
Oo.
Kasama niya diyan nagtatrabaho ngayon.
So, ano ang buong kwento nun? Bigla na lang kayong na ano, parang nag-ano sila no, nag lasing, parang lasing, nag-rugby.
Hindi, ah, actually ano yun, yung panahon ng ni Duterte yung Tokhangan ganyan. Eh, siyempre mga gano'n sila, mga nagda-drugs.
Ah.
Eh, sa panahon noon, eh, 'di ba bigla ka nalang babarilin ganyan, natakot kami noon. Na pinaalis namin sila, "Huwag kayo dito kasi baka madamay kami," ganyan. Eh, sila pa matapang noon siyempre pinagtanggol lang din namin yung lugar namin, kung saan kami nag-i-stay siyempre mahirap na mamaya madamay kami sa ano.
Mm. Oh.
Ayun, hanggang sa nagkasakitan kami ganyan, ganyan. Si Diwata gumitna lang 'yan.
Ah, pumagitna lang siya.
Oo, tapos siya pa yung napuruhan, eh, di siyempre nireklamo na namin sila, iba na yun, eh, nananakit na sila, eh.
So, ikaw ang magtatanggol sa kanya ngayon sa mga basher niya, kung gaano kabait.
Yes, really oo, mabait yang kaibigan kong 'yan. Minsan lang talaga siyempre hindi natin maiwasan sa pagod, yung Yung iba kasi hindi niya nabibigyan ng pansin, halimbawa sa mga pagpapa-picture, siyempre maghapon siyang ano, may ginagawa, iniisip niya rin yung yung sistema nung kung paano niya patakbuhin yung negosyo niya.
Tindahan.
Nai-stress din 'yan si bakla. Kaya sa mga hindi niya nabigyan ng pansin, huwag kayong magalit kasi min oo, kasi pagod din 'yan si bakla, tao lang din 'yan napapagod.
Pasensyahan na lang. Mm.
'Di ba hindi naman siya robot, hindi naman siya de-battery na ano, all the way talagang good ang mood. Siyempre minsan bad trip din tayo sa mga gawa sa ano ng negosyo niya, 'di ba? May mga pumapalpak, ganyan. Ano na lang natin siya, ah, pagpasensyahan, unawain natin ganyan, lawakan natin yung ano, utak natin.
Unawain.
Kung gaano kalawak ang utak ni Diwata dapat gano'n din kalawak tayo.
Mm.
Hindi yung kayo lang yung pinagbibigyan.
Tsaka tao lang siya, hindi naman siya <chuckles>
Oo, tao lang din 'yan, napapagod din 'yan.
Oo. Eh, Madam Fiona, nagtrabaho ka ba dito dati?
Oo naman, isa ako sa mga tao niya nagsimula diyaan. Dun pa lang kami sa tulay noon na nagtitinda.
Oo.
Isa ako sa mga naging solid na ano niya, bale
Wait lang, i-post ko muna.
Oo, bale isa ako sa talagang, ah, naging taga-ano niya noon, ah, naging taga tagaluto ako, naging cashier ako, naging Sarah G ako, yung umiikot-ikot sa mangkok, ganyan. Naging taga-kupit din ako, joke. <chuckles>
<laughs> Ayusin mo lang.
Bale, gano'n lahat naman niya napagdaanan ko lahat ng mga trabaho diyaan.
Mm.
So bale kaya sa mga nagtatanong kung bakit ang dami kasing ano, eh, nambabash sa kanya kung bakit daw hindi kami tinutulungan.
Mm.
Actually, sa pagtulong lang, kotang-kota na 'yan si Diwata kung sa pagtulong lang.
Mm.
Kami lang talaga ang matitigas yung ulo na umaalis sa kanya.
Mm.
Ilang beses niya na kami pinabalik, kami lang yung ayaw talagang magtino, ganyan, mag-stay sa kanya.
Hmm. Oh.
Nitong huli, diyaan tagaluto din ako diyaan. Ako yung nagpapakulo ng mga kinakain yung mga overload na 'yan.
Oo.
Ako nagpapakulo niyan, nagpapalambot. Ano lang yun, siguro nabigla lang ako sa dami ng tao.
Mm.
Hindi hindi ako nagrereklamo sa trabaho, ah, sa dami ng tao.
Ah, oo.
Bale parang nabigla lang ako.
Na ano ka, na-shock, oo.
Oo, nagpahinga lang din naman ako. Pero andito pa rin ako, sumusuporta pa rin ako sa kanya.
Oo.
Anytime naman makita niya ako rito sa kalsada, humingi ako ng pera sa kanya, binibigyan ako niyan, hindi ako pinagdadamutan niya.
Ah, oo.
Kahit sino naman sa'min magkakaibigan na kaibigan niya, eh.
Kasama niya sa tulay.
Oo, basta humingi lang sa kanya ng tulong, binibigyan niya naman. Actually, nung nakaraan binigyan niya nga ako one four eh.
Ah. Ano namang ano mo, madam, masasabi sa kanya ngayong successful yung ano niya, ang dami niyang blessing?
Bale ang masasabi ko lang talaga sa kanya is panghawakan niya yung kung anong meron siya ngayon, ah, wag siyang magbago, wag siyang maging ma masyadong mataas. Marunong pa rin siyang lumingon sa pinanggalingan niya at lalong-lalong pag-ingatan niya yung yaman na kung anong meron siya, gamitin niya sa tama.
Oo. Oo. Oo.
And I thank you.
Oo. <chuckles> Anong tawagan niyo noon?
Hindi, kung anong tawagan tawagan natin, ayan, Diwata, Fiona, ganyan.
Badwata din? Hmm.
Gano'n lang naman kami, eh.
Oo. So ano ano mo sa kanya yung parang message, last message, baka mapanood niya to.
Eh, ba- bale ang message ko lang naman sa kanya, huwag niyang pansinin yung mga basher niya, ipagpatuloy niya kung ano yung kung ano yung mga sinimulan niya at palawakin niya pa ang branches niya.
Ingat. Oo, yan.
Ayun.
Yan, thank you Madam Fiona sa time.
Thank you.
Ayan, so nakausap natin no yung dating kaibigan, syempre ka-close ni Diwata at kasamahan niya sa ilalim ng tulay na natutulog na si Madam Fiona. No, so ano, pinagtanggol lang pala siya noon, pumagit siya ang inaaway nung panahon na yon at pumagitna lang si Diwata at siya pa ang napuruhan noon, di ba? Tapos yung ano no, nung s- kaaway nila dati ay syempre kabati na nila at nandito na ngayon. Ayan, so ito ang update natin kay Diwata ngayon. Nasa Quezon City siya. Kumusta naman ang <laughs> si Kuya? Kumusta naman ang Pasay, no? May kumakain pa rin. Yan. Yan si Fiona. Yan. So, ito na. May pintura na yung ano. Yan, ayan. At ito yung